Undisputed Super Bantamweight World Champion Naoya the Monster Inoue na shock sa brutal knockout loss ng kanyang kababayan na si Jin Sasaki. Kagabi nga po, mga amigos, makalipas ang 36 na taon ay nagkaroon ang bansang Japan ng pagkakataon na magkaroon ng kauna-unahang Japanese World Welterweight Champion sa boxing sa ngalan ni Jin Sasaki, isang Japanese welterweight contender na may 89% knockout ratio. Bagamat alam na daw ni Naoya Inoue na dehado si Sasaki in terms of skills at pisikal na pangangatawan kontra kay Brian Norman Jr., pero dahil sa mga naipanalong laban ni Sasaki ay nagkaroon ng tiwala at maliit na pag-asa si Inoue na may pag-asa nga ang kanyang kababayan na maka-upset. Subalit sa mismong gabi ng laban, ni katiting na pag-asa ay hindi ipinaramdam ni Norman Jr. Sa halip, naging one-sided ang laban. Ito ang sandaling nagpabatid kay Inoue na sa kabila ng husay at potensyal ni Sasaki sa welterweight, eh nasa ibang level itong si Brian Norman Jr., isang paalala na matibay ang pader ng kompetisyon sa dibisyong ito. Heto po, basahin natin yung mismong translated post ni Naoya Inoue. "Although I knew beforehand that there would be a difference between him and Norman, there was something about Sasaki Tsutomu that made me have high expectations. It was a night in which I was shocked by the fact that Norman and the welterweight division wall did not give me even the slightest bit of hope." Bale, ang pagkatalo po ni Jin Sasaki kagabi kontra kay Brian Norman Jr. ay ang ikalimang kabiguan ng mga Hapon sa pagtatangkang makasungkit ng welterweight world title sa mundo ng boxing. Samantala, sa iba pang balita, pinararatangan naman po ng ducking o pag-iwas ni WBO World Welterweight Champion Brian Norman Jr. ang dating Unified World Welterweight Champion na si Jaron Boots Ennis dahil sa biglaang pag-akyat nito ng dibisyon. Banat nga po ni B. Norman, "Sana nga may kasunod na laban na ako. Kaso narinig nila ang bagyong paparating, si B. Norman Storm. At alam mo na, kapag dumapo na ang unos, nagsusuot ng boots ang mga tao at sabay takbo." Dagdag pa ni B. Norman, "Ramdam ko na noong sinabi ni Eddie Hearn na kailangan ko munang pirmahan ang kanilang kontrata bago labanan si Sasaki. Hindi pa talaga pwedeng tapusin ko muna yung laban kay Sasaki bago pirmahan yung kanilang kontrata. Total, ang nasabing laban ay dapat Oktubre o Nobyembre pa. Palagay ko sinadya nila itong gawin upang palabasin na ako ang umiiwas sa laban para smooth sila makalaya sa welterweight division nang hindi dumadaan sa akin. Pero kung hihingin po ang aking opinyon, eh hindi po ako naniniwala sa paratang nitong si Norman Jr. na iniwasan siya ni Ennis. Dahil noong mga panahon gusto pong kolektahin o maging undisputed champion ni Ennis sa welterweight division, eh mas una pong inalok o binigyan ng offer ni Eddie Hearn ang koponan nitong si Norman Jr. kesa kay Stanionis. Ibig sabihin, mas priority silang labanan. Pero sa halip, eh tinanggihan nga po ng kampo ni Norman Jr. ang alok ni Hearn na $1.7 million para labanan si Ennis. Nagpataas presyo ito at gustong humingi ng $2.2 million. Samantala, sa mga naunang laban nitong si Norman Jr., Eh nagre-range lang naman daw po sa $100 to $200,000 ang ibinabayad dito. Wala ko nakikitang masama sa intensyon ni Hearn na papirmahin muna itong si Norman Jr. ng kontrata laban kay Ennis bago ang laban ni Norman Jr. kay Sasaki. Para sa akin, assurance lang ni Hearn yon na hindi maghihintay si Ennis sa wala. Dahil kung si Naoya Inoue nga po mga amigos, no, bago labanan si Cardenas, pirmado na yung laban kay Akhmadaliev. Bago labanan ni Canelo si William Scull, pirmado na rin yung laban nila ni Terence Crawford. So kung ayaw pirmahan ni Brian Norman Jr. yung fight kontra kay Jaron Ennis, paano masasabing si Jaron Ennis yung umiiwas kay Brian Norman Jr.?
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.